Ayan, lakad lang si Amiga. Ayan. Makulimlim ang panahon. Pero kahit makulimlim, tuloy pa rin ang paglalakad. Kasi may baon po siyang payong. Ayan, oh. <laughs> Ayan, may baon siyang payong. Kaya tuloy ang paglalakad kahit maabutan man siya ng ulan dito sa gitna ng daan. Ayan po, ayan, gusto ko lang po magpasalamat mga ka-YouTube, mga amiga. Gusto ko lang po magpasalamat talaga sa inyo na unti-unti pong umaangat yung nasa bahay ko sa subscribes. Ayan, maraming maraming salamat po sa nag-subscribe po sa akin. Ayan, ayan, kaya po ito si Amiga nagtsatsaga dito. Pumapasok kahit naglalakad po, gumagawa siya ng video para mayroon lang may upload mga amiga kasi napasok talaga ako. Gumagawa po talaga ako ng paraan para man lang ako umangat yung aking dito sa YouTube, yung sa dashboard ko, umangat man lang. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, gumagawa po talaga ako ng paraan. Para lang po ito sa aking, para po ito sa aking pamilya, mga amiga. Kaya ginagawa ko kahit pumapasok ako, talagang gumagawa ako ng paraan dito para ako kumita man lang bukod sa aking kinikita araw-araw kasi talagang kailangan po may kita rin talagang iba bukod na kinikita mo sa araw-araw. Kaya nagtsatsaga po ako dito talaga sa YouTube. Talagang ano po, para kumita rin po ako. Ayan. Gumagawa po ako ng paraan mga amiga. Lalo na po ngayon, yung aking anak may grade 10 na po ako, grade 8. Kaya napakahirap po talaga sa isang nanay na ano, dahil yung kinikita ng mister ko kulang pa sa pag-uuling. Minsan wala akong order, minsan may benta, minsan wala. Kaya po nagtsatsaga talaga ako dito mga ka-YouTube, mga amiga, talaga nagtsatsaga po talaga ako dito kasi lalo na malapit na naman ang pasukan, sandali lang ang bakasyon. Ayan, pambili ng gamit. Ayan po talagang ano, sabi ko, Diyos ko po, talagang tiyagaan ko lang ito kahit papaano. Ayan, nag-upload po ako araw-araw. <laughs> Talagang yun po ang ano, kasi ako wala naman pong ibang ano dahil namamasukan lang po ako. Nag-aalaga po ako ng matanda. Ayan, maliit lang naman po din ang kinikita. Ayan, kahit papaano po talagang akala ko nga titigil na ako dito sa YouTube. Pero naipag-isip ko po kahit matagal.
Matagal man ako kung makaka ano naman po ako dito sa YouTube, makasahod sana naman po, makasahod po ako dito, mapatyagaan ko, lumaki ang nasa bahay ko. Ayan, para mayroon naman pong pang ano sa aking mga anak na pambili ng gamit. Yun lang po talaga, kaya nagtsatsaga ako kahit naglalakad, pinagtitinginan ako ng mga tao dito kung ano-anong ginagawa ko. Talagang ginagawa ko po talaga, mga amiga. Hindi ko na po pinapansin kahit pinagtitinginan ako. Kahit may mga sasakyan na dumadaan, okay lang. <laughs> Ayan po. Talaga po ito ang aking ano, pangarap ko talaga po, mga amiga. Ayan. Pangarap kong kumita dito, malapit na ako dito sa ano namin, sa pinapasukan. Kasi araw-araw po gumagawa na po talaga ako ng ano, minsan dito sa paglalakad o kaya doon sa amin, gumagawa na ako ng video para may upload man lang. Kasi minsan doon sa pinapasukan ko, okay naman po yung amo ko, mabait naman. Alam na nilang nandito ako sa ganitong ginagawa ko. Pinipicturan ko lang po yung ano, yung linuluto ko. Minsan videohan ko sandali, hindi naman pwede akong mag-video doon ng ano, ng matagal katulad ng ganito. Ay ang ginagawa ko, pinipicturan ko na lang. Tapos sandali, nagkumukuha ako dito ng mga ano, ng mga view, mga kung ano-ano mga ano dito, yung mga dinadaanan ko, mga halaman, para man lang mayroon akong mai-upload. Yan. Yan po ang aking ginagawa, mga amiga. Kaya maraming salamat po sa inyong suporta. Salamat po talaga. Talaga, kaya pag kailangan natin, pag ginusto natin, gagawa talaga tayo ng paraan, mga amiga, ganun talaga. Pagka gusto natin kumita ng ano, ayan, katulad ko, gusto kong kumita ng maghanap buhay. Kaya araw-araw po, ginagawa ko pa talaga ito. Nagbibideo ako dito para ano, mayroon handa ko na para pagdating doon sa amo ko, ayan, ina-upload ko na. Upload na lang ako ng upload, mga amiga. Kaya dito pa lang sa labas, gumagawa na talaga ako ng video para pagdating doon mag-upload na lang ako. Kasi po itong aking cellphone, hindi kaya sa ano, sa load. Nagpapaload po ako ng 100, hindi kaya po sa amin kasi wala po akong wifi. Kaya pagdating sa amo ko kasi may wifi ako, inanuhan yung cellphone ko ng wifi. Kaya maraming salamat sa amo ko, talagang inanuhan ako ng wifi. Kaya alam nila talaga kung ano, inanuhan yung cellphone ko ng wifi.
Opo, mabait po yung aking. Kaya maraming salamat sa amo ko. Talagang ano, inano ng wifi yung aking cellphone. Kaya pag nakapag ano na ako dito, nakapag-video na dito sa daan, kumukuha ako ng ano, ayan, pagdating doon, ina-upload ko na, kaya lang mga tanghali na po kasi magtatrabaho muna. Ay, charot. <laughs> Siyempre, hanap buhay muna, gagawa muna, pakakainin ko muna yung aking alaga pagdating doon. Pagkatapos kumain, ayan, kung may lulutuin na may ginagawa si madam, ako na nagluluto. Ako na nagpipresenta magluto. Ayan, kasi simple naman lang ang lutuin, mga amiga. Ayan, magluluto na ako. Ayan po, hanggang dito na lang. Marami pong salamat sa panonood nitong aking video, mga amiga. Salamat po sa inyong lahat. Ayan, lubos din ako nagpapasalamat sa mga nag-subscribe po sa akin.